O pag simpleng araw po, syempre simpleng ulam din ang gagawin natin ha. Yung ura-urada pwedeng gawin.
So ito po ang niluto ko ngayon. Extra firm tofu po ang ginamit ko o yung matigas na tokwa. O ready na yan. Let's set the tofu aside and let's work on the sauce.
O tatlong kutsara po ng toyo. Eh paikot-ikot lang naman tayo dito ah. Oyster sauce naman po, isang kutsara. <laughs> Lagay po tayo ng chili garlic paste, isang kutsara. Lagyan po natin ng isang kutsarang asukal at maglagay din po tayo ng konting pamintang durog. At saka po tayo maglalagay ng apat na kutsarang tubig. Haluin po natin yan. Alam niyo po, apat na itlog lang po ang ihahalo natin din sa ulam natin. At ito po ilalagyan natin ng konting asin at saka po natin babatihin. Pero kung marami kakain eh, damihan niyo po ng itlog. At gamit-gamit ang ating bagong kawali. <laughs> Painit po tayo ng mantika.
Damihan nyo ng konti yung mantika dahil alam nyo naman ang tokwa pag pinrito nyo. Nako, kumakain nyo ng maraming um, cooking oil. At make sure tostado ang inyong tokwa. Okay?
I think this is good. Make sure the tofu is brown. I cook this for ten minutes. Now let's transfer this into a plate. Malinis pa naman yung kawali eh. Painit po tayo ulit ng mantika. Mga tatlo, apat na kutsarang mantika. Tsaka po natin lutuin itong ating binating itlog. Hindi po masyadong malakas ang apoy at habang hinahalo nyo at gumagawa po tayo ng omelette, huwag nyo pong lutuin lutong-luto yung inyong itlog. Kumbaga mga ninety porsyento lamang ay ayos na. Ganun po, hilaw-hilaw ng konti. O pagkatapos eh, the same pan, magpainit po ulit tayo ng mantika at maglagay po tayo ng giniling. Konting giniling na lang kung nagtitipid po kayo at marami naman tokwa at itlog eh. Lutuin po natin yan at hayaan natin pumulat, lagyan po natin ng asin at paminta. Pag yan may brown-brown na ng konti eh, haluin na po natin at ilagay na po natin. Maraming bawang, sa gitna na po natin ilagay, huwag na nating i-transfer yung ating ground pork. Tapos maglagay po tayo ng sariwang kabute. Kung ah, wala kayo nung sariwa, eh, yung nasa lata. Kung mahal naman po yun eh, ginayat na mais na lamang. Kaya lang sa atin ang mais eh, medyo matigas at matagal maluto. So umpisa nyo po iluluto yun para lumambot agad. Tsaka nyo ilagay yung ating sauce na ginawa. Haluin po natin ang haluin yan. Maglagay po tayo ng cornstarch tsaka tubig at haluin natin at tunawin natin. Yan po ang pampalapot natin. Ito po yung ulam na sinasabi natin pwedeng-pwedeng gawin kahit anong araw. Madaling gawin, mura pa. Ganun lamang po. Meron po ba kayong sibuyas na mura o kinchay? Lagyan po natin yan. Ibuhos po natin yung natitirang sarsa sa gitna at ilagay na po natin tong ating pinritong tokwa. Haluin po natin ang haluin. O di po ba, mura-mura ng konti ang mga rekado niyan. Tsaka po natin ilagay itong ating cornstarch na tinunaw sa tubig para lumapot-lapot po ang sabaw. Tsaka natin ilagay itong ating hilaw-hilaw ng konti na itlog na medyo malabnaw ng konti. Dahan-dahan na lang ang paghahalo. O di po ba, mura-mura ang mga rekado at nakaraos tayo. Ito yung mga pwedeng gawin kaagad at lutuin eh, dahil madali namang lutuin. Ganyan lamang po. Ayos! Magsaing na po kayo. Dadaan po kayo, pasabi kayo at bubuksan natin yung pinto.
Ayos po ba? Hanggang sa susunod po uli, bukas. Ibang ulam naman, mura tsaka madaling lutuin. Ayos! Ron Bilaro po.